So, mga ka-surprise, surprise, it is merienda time, siesta time po ngayon. And um, alam nyo naman po na favorite ko po ang Cinnabon, mga ka-surprise, surprise. Kung pina-follow nyo na po yung mga recordings ko, alam nyo po na kesa po sa cake, kesa po sa donut and everything, sa Cinnabon na po ako, <laughs> mga ka-surprise, surprise. So, ngayon, parang naisipan ko gawa na po natin ng um, opinion video, mga ka-surprise, surprise. So, pakita ko po muna sa inyo yung place, mga ka-surprise, surprise. So, ayan, may, may pa-table po silang wooden table, ganyan, mga ka-surprise, surprise. Ayan. And mga ka-surprise, surprise, ang Cinnabon na po na ito is, sabihin ko pa ba kung anong branch? Ayan. So, parang meron silang fortieth anniversary, something na ganon. So, ayan, hindi naman talaga Cinnabon yan. I mean, hindi siya talaga bread. Ano na siya, drawing, ganon, mga ka-surprise, surprise. So, ayun mga ka-surprise, surprise, ano lang tayo. Gagawa lang po tayo ng opinion video sa um, Cinnabon po nila. So, classic po yung pinili natin na Cinnabon, mga ka-surprise, surprise. Classic roll, ayan. And sana lang nagre-record pa, ayan. So, ito po yun mga ka-surprise, surprise. Classic roll po yung pinili natin, di ba? Sabi nga nila, I'm not old, I'm just classic. Sabi nga. <laughs> Sabi nila ha, hindi ako. <laughs> Nabasa ko lang yan mga ka-surprise, surprise. So, ayan. So, ayan. Gusto ko po yung color niya. <laughs> Color Tiffany. Tiffany. So, ganito po yun mga ka-surprise, surprise. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, sponsored video po ito. Hindi ko po to sariling, uh, hindi ko po pera pinambili ko dito. Sponsored video po ito mga ka-surprise, surprise. So, hindi ko na sasabihin kung sino yung nag-sponsor. Yan. So, hindi, hindi ko papahabain mga ka-surprise, surprise. Ha. Titikman lang natin and then ikakat na po natin yung video. Tara na mga ka-surprise, surprise. Again, mas gusto ko po ito kaysa sa kaysa sa cake. Kaysa sa cake, kaysa sa donut. Ito po yung mas gusto ko mga ka-surprise, surprise. So tara na, kumain na tayo. Yan.
So, pinadagdagan ko po yung frosting niya mga ka-surprise, surprise. Ayan, pinadagdagan po natin. Ayan, para mas marami yung frosting. Ito na po. Mm. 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 Mga ka-surprise, surprise, hindi ko po siya gagawa ng opinion na sasabihin ko yung kung ano yung lasa and everything. Kasi po mga ka-surprise, surprise, hindi naman po ako pro, ganon. Hindi po ako pro pagdating sa mga pagkain, ganyan. Basta ang masasabi ko lang po is, mas gusto ko po ito kaysa sa cake, kaysa sa, sa donut, mga ka-surprise, surprise. <laughs> So, yun lang po, ano, hindi natin papahabain yung video. Puputulin ko na po. Mm. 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 Mm-hmm.